Isang ama hinayaang magmaneho ang maliit niyang anak na babae at gumawa pa ng video. Kung mag-aaral kayong mag-drive, mabuti nang magsimula habang maaga. Ang maliit na Taiwanese na batang babaeng ito ay mukhang ready na para sa Baby F1. Makikita sa video na ito na naipost sa internet noong isang linggo ang maliit na speed racer na nakakandong sa kanyang ama na minamaneho ang kotseng sakay nila habang nagbibigay ng direksyon ang kanyang ama. Tingnan niyo na lang kung paano niyang kontrolin ang manibela. Napaka-natural lang para sa kanya. Mas magaling pa siya magmaneho sa akin, eh ang tanda-tanda ko na. At dahil proud na proud si Daddy, pinost niya ang video ng kanyang anak sa internet. At dahil mahilig mag-troll ang mga netizens, hindi nakaiwas si Daddy Dearest sa mga galit na nagsabing siya ay masamang ama. Delikado nga naman kasi ang ginawa niya. Tinanggal na ni Daddy Driver ang video at humingi ng paumanhin sa publiko. Maaring ma-fine ng $300 ang ama na kakailanganin ring mag-attend ng traffic school. At dahil marunong na mag-drive ang kanyang anak, ay sama na rin siya doon.